Hello mga kabebe! Kumusta na kayo dyan? Itago niyo lang po ako sa pangalang Gandarang Mangyan. Charot! Hindi, tuloy na natin yung ating topic tungkol sa postpartum. So this is the postpartum part three. Ayan, pero bago ang lahat, batiin muna natin si Baby Kiel ng happy, happy two months. O di ba, ang laki na ng ating Baby Kiel. At marami na siyang alam gawin. Maingay na, pumupulong na, maligalig na, at mas lalong malakas dumede ang ating Baby Kiel. So, anyway, so ando na tayo sa postpartum part three ng ating topic. So, malalaman mo na ikaw ay may postpartum. Ito ang mga senyales kung ikaw ay madalas na naiinis, mainitin ang ulo, tapos may mga time na parang gusto mo na lang umiyak, parang nag-self-pity ka, parang naawa ka sa sarili mo, parang feeling mo, ah, mag-isa ka lang, parang feeling mo strangers ka, outsiders ka. May mga, yung mga kasama mo, may mga lakad na hindi ka pwedeng kasama. Although, gusto kang isama pero ikaw na mismo yung ayaw mo kasi alam mo yung limitasyon mo, alam mong bawal sa'yo. May mga pagkakataong ganun. So, ang hirap, 'di ba? Tas may mga time na pakiramdam mo nag-iisa ka lang. Pakiramdam mo ang pangit-pangit mo. Alam mo yon? Parang pakiramdam mo wala kang pwedeng gawin, wala kang kayang gawin, mahina ka, hindi mo kaya, umiiyak ka na lang bigla, 'di ba? May mga time pa nga minsan di mo alam kung masaya ka ba o malungkot ka, tatawa ka ba o iiyak ka. Tapos maliit na bagay, mainit na kagad yung ulo mo, maliit na bagay, galit ka kagad, konting kibot. So, ayan po ay mga senyales ng postpartum, lalo na sa pag, ah, panahon ng ating pagbubuntis, yung malapit na tayong manganak. Naku, tapos ito pang matindi, kahit gusto mo magpahinga, ah, hindi ka makapagpahinga ng maayos kasi mayat maya ka naiihi, nai-stress ka, diba? So parang nag-uumpisa yung inis mo sa sarili mo na bakit ganito ba yung nararamdaman ko, hindi ko maintindihan, ang hirap-hirap, pero wala kang madaingan, wala kang makausap, kasi nag-aalala ka, nag-worry ka kasi natatakot ka, sabihan kang maarte, kaya kinikimkim mo na lang. So nangyayari, na-stress ka, 'di ba? Part po ng postpartum yan. Lahat po na na-experience natin, yung pabago-bago nating attitude, pabago-bago nating mood, pat-, part po ng postpartum yan.
Hello. Wow. Ano? Ah, saan ka pupunta?
Ano yung mga, ano pa po yung mga dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng postpartum at ano yung mga pwede nating gawin para maiwasan ang postpartum?
Pogi. Baby.